Pasok ako ng trabaho ngayon. Overtime. Totoo ko kayo dito sa mansion namin. Ito yung ano, workshop. Nandun yung hallway papunta ng kusina. Ganda rito, may ano, parang restaurant, kitchen. Meron kami dito tatlong C R, ay apat pala. Ito yung laundry. Laundry.
Hello mga katropa, kumusta kayong lahat? Kahit araw nga ng pahinga, pumapasok pa rin ako sa trabaho bilang overtime. Ang labanan nga ay benti pursyento ang company namin sa labor na aming matatanggap mula alas kwatro ng hapon hanggang alas otso ng gabi.
Hmm. Labas ng bahay, may tindahan dyan. Kotse.
Minsan kumikita naman kami ng kasya sa pambili ng isasaing namin sa loob ng isang linggo. Bago nga pala ang lahat, ako nga pala si Tropang Grasa. Isa akong mekaniko na nakabase dito sa bansa ng mga Arabyano. Hindi ko na babanggitin yung company name ng pinapasukan ko. Pero dito ako naka-assign sa Old Sanaiya dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Well, mahirap ang bagong salta sa pagmimekaniko minsan.
Ito yung dinadaanan ko rito.
Minsan kasi, bubulihin ka ng mga datihan.
Kasi medyo
Hindi naman lahat, pero kadalasan sa mga iba kasi, ibang sistema yung kanilang shop. So minsan, hindi tugma yung sistema sa dati mong trabaho at sa ngayon na trabaho mo. Iba-iba rin kasi yung kakayahan ng mga mekaniko.
sakit sa mukha yung ano, araw.
Iba-iba rin yung posisyon. May technician, may electrician, mayroon din auto body mechanic. Dagdag pa yung transmission mechanic. Pero bilang isang O F W, kasali yon sa dapat mong malampasan na pagsubok. Dahil kapag O F W ka, dapat matatag ka. Pero yung alam ko, yung graduate sa TESDA, hindi yan basta nabubuli kasi marunong yan magbaba ng makina.
Ano ba? Kalso. Ito. Sa gilid dito. Mga bilihan ng mga spare parts.
Isa siya.
Wala ba ito? Baro?